Si Mami tuloy, oh, hindi na makatulog. Natawa na. Imbes na magsa-second round sila ni Daddy, hindi na natuloy. Love sila, ayan sila, Love sila na naman. Tigang na naman yan. Magwawala yan dyan sa usapan natin. <laughs> Babad na lang tayo ng okra. <laughs> Oo, lalabs May. Magpakulo na lang ng okra tapos ilagay sa bunganga. <laughs> Lagyan ng patis. <laughs> Wala kaming bulbul lagas na. <laughs> Wala na daw silang bulbul lagas na. <laughs> Ano yun? Ano, maliit naman yung okra. <laughs> Masarap nga yan, maming maliit kasi pag ginanon-ganon, hindi sagabal. Pag malaki naman, ang mahirap naman sa atin pala. Wala. <laughs> Pag maliit, hindi mahirap. <laughs> Pag ano kasi, pag malaki, mahirap din yan. Sobrang liit. Pag sobrang liit naman, ano yan, ihagis ko yun. <laughs> Pag sobrang liit na, pag sobrang liit na ko, pipirisin ko yan. Sabihin ko, ano to, sobrang liit, tapos ang yabang-yabang mo. Mami, pag sobrang liit, sasabihin ko, ibalik mo na nga yung brief mo, ang liit pala. <coughs> May bata pa dito. Sino? Sino? Nandito si Sir Eds nakikinig, tapos live na pala siya ng Eds na yan. Nakikimarites din sa mga okra dito kasi isang okra din yan. Sige na, mami, bye-bye na. Magbabay na ako, hindi na ako mag 2 hours. Magsasaing pa ako, may gagawin ako, may dala akong ano, karne, magpapakulo na ako ng karne. Sige na, yung may mga katabi dyan, tumabi na kayo. Bye, mommy. Bye sa lahat. Love you, 501. Lala Princess. Lalabs Le, Loves May, Geraldine. Tumutulo ang sipon ko. Parang gusto ko tuloy ngayong gabi kasi napag-usapan natin yan. Ayan na. Ayokong mabitin. Bye-bye. Bastos ko, no? Pag pala ako mag-live kay Lady Finger, yan ang pag-usapan natin na. Tapos kung mag-StreamYard, dapat pag sinabi kong kuha kayo ng cucumber, kukuha kayo ah. Tapos si Mami, number 1, nandyan na aakyat si Mami, si Lalabs Lay, si Lalabs Princess, 501, lahat kayo aakyat. <laughs> Tinatakpan ko yung bunganga ko pag tumawa kasi ang laki-laki, halata ng gamit. <laughs> Sabihin, pangit-pangit naman tumawa, laki-laki ng bunganga. Siyempre, gamit na gamit na eh. Bye! Hindi na ako mag-ano. Naku, ayoko umakyat kapag kay Lady Finger. <laughs> Si Mommy naman. Dapat, Mami, pag umakyat ka kay Lady Finger, alam mo na. Tapos magdadala ka ng ano. Mami, pag umakyat ka kay Lady Finger, kung wala kang saging at saka cucumber, wag kang aakyat. Kasi yun ang papagawa ko. Ayan. Kasi sasabihin ko, bakit naghahanap ang mga kapartner natin? Ayan, dapat i-demonstrate natin kung anong gagawin. Tapos, Mami, ikaw ang magtuturo sa amin. Siyempre, ikaw yung naunang pinanganak eh. O, di ba? Tapos si Lalabs Lay, mahinhin yan. Pero, siyempre, sasabay na din yan. Ah, live na rin si Lalabs May Army. Saan na tayo pupunta? Si Lods 501, magla-live <laughs> din. Sige na, bye-bye na. Thank you so much. Si Lods 501, nag-live na. Ayan na, love. Bye-bye na, Loves Slay, Mami Prince, Love Princess. Kanina pa ako nag-bye, hindi naman ako nag-end. Ayan na, bye-bye na kasi dami nang nag-live. Doon na tayo. Love you all!